TV o Samsung. 65 inches, 975. Itong B yun, 75 inches, 1,089. Ano hmm, hmm. Kasi itong TV dito yung isa. Hmm, 698. 65 inches B yun? 698 Ito 595 579 billion. Ito GBC 569 Ay 50 inches Ito B1 50 inches 489 Ito 14 inches ang mahalaga ng damit dito eh. <coughs> ang mga ng na mabilihin dito. Ayan mga chinelas price half price today only buy get one half price yan mga <coughs> chinelas 30% today only yan mga sapatos <coughs> kumot magkano? Tartin na nung mali. Blanket. Hmm. <coughs> 39, 39 each. kami sa warehouse. Mga hmm. kumot. Forty-nine. Precio. Mahalaga ng damit. Bargain. Six dollars. Twenty-five dollars. Oh, precious. Washing machine. Samsung 559 and save 240 itu 579 ya. <coughs> Dryer washing machine. Ya. Hmm. red Five hundred 1,199 nine. 1,199 1,199 1,199 1,199 1,199 cooker thousand one hundred ninety